Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, pupunta po tayo sa bukid at mangunguha po tayo ng buko! Let's go! Super init today, guys! Yan, kakauwi nga po pala namin galing sa work. Yan. Wala po yung asawa ko, iniwan na po ako.
Oh my God.
Kakaloka. Sige guys, kita-kits later. Bye!
Ayan guys, kinuha na nga po pala ni asawa ang pangkuha ng buko. Kasi manunungkit na po siya ng buko.
Wow!
Super sarap, yummy yummy buko. Bilisan mo na, darling, I'm super hungry na. I want buko. Baka naglilihi na ako, guys. Joke!
Oh my God.
Sana nga, thank you Lord. Ayan, pupunta na po siya doon sa kukuhanan niya ng buko. Mag-ingat ka, darling, my love. Ingat-ingat din pag may time. Damihan mo ang kunin mo ha, para happy-happy ang lahat. Kasi super yummy. Yummy, yummy buko.
Go! Hello guys! Ito na po ang buko. Kakainin na po natin. Let's go, samahan niyo ko. Dun sa walang damo.
Ayan po guys, nakakuha na po kami ng buko. Binibiyak na po ni asawa. Wow, super fresh. Fresh na fresh buko.
Wow!
Yummy, yummy, yummy in our tummy. Sarap. Tamang-tama sa mainit na panahon. Sino pong gusto? Halina po kayo. Wow, sarap ng sabaw ng buko. Ano po yan sa UTI, gamot po yan sa UTI. Yan nga po pala guys, gumawa po si asawa ng parang pangkayod po, para po siyang kutsara. Ang galing mo naman, asawa. Sige, go, kayurin mo na. Sarap. Hindi din po nagpaawat ang kapatid ni asawa, tumikim din po siya ng buko. Ang sarap po kasi.
This is it, guys! Kakain na po tayo ng buko. Ang sarap. Look.
Oh my God.
Super yummy, yummy. Gumawa po si asawa ng parang kutsara. Okay, let's eat. Sige guys, enjoy muna namin ang pagkain ng buko. Dito, yan. Bye! Thank you sa lahat. Don't forget to subscribe. Bye!